Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon po, pag-uusapan po natin ay ang mga ilang reasons kung bakit pumapayat ang ating mga alagang rabbit. Kasi ilan po sa mga concerns ng nag-aalaga ng rabbit ay ang biglaang pagpayat ng kanilang rabbit. So meron po tayo ditong mga ilang dahilan. So una po yung dental causes. Ano tong dental causes na to? Pumapaloob po dito yung malocclusion o yung paghaba ng ngipin ng ating mga alagang rabbit. So since mahaba yung ngipin ng alagang rabbit, hindi po siya makakain ng maayos. Nahihirapan po siya or nasasaktan po siya kapag kumakain po siya. Yun po ang nagko-cause ng uh, pagbaba ng timbang ng alaga nating rabbit. So ito po nangyayari kadalasan doon sa mga rabbit na usually nabibili po sa pet shop. Sa pet shop, kadalasan yung mga rabbit galing doon ay kulang po sa uh, fiber yung kanilang mga kinakain na nagko-cause ng paghaba ng ngipin. Dahil alam naman po natin na mahalaga talaga yung pagpapakain ng damo sa mga alagang rabbit dahil nga ang ngipin ng rabbit ay tuloy-tuloy yung paghaba. So yun yung unang nagiging rason kung bakit maaaring yung inyong rabbit ay bumaba ang timbang. Pangalawa guys ay ang dietary causes. So pwede pong kulang ang inyong pinapakain sa inyong alagang rabbit or biglaan po kayong nagpalit ng diet ng inyong rabbit. Pangatlo pala, may isa akong isasama. So pangatlo, maaaring yung inyong binibigay na pellet sa inyong alagang rabbit ay hindi akma o hindi gusto ng mga alagang rabbit. So una muna tayo guys ay doon sa kulang yung binibigay niyong pagkain sa inyong alagang rabbit. So guys, ang laki ng alagang rabbit, iba-iba po yan. So natural na iba-iba rin po yung pagpapakain ninyo sa inyong alagang rabbit. Hindi naman pwede na ang kung ano yung pakain ninyo dun sa maliit ay ganun din yung pakain ninyo sa malaki. Ayan. Tapos bukod po doon, yung portion, halimbawa sa mga nagpapakain dyan ng mga damo. Yung portion ng damo, kung ano yung laki ng inyong alagang rabbit, ganun din dapat yung portion na kinakain ng kinakain na damo ng inyong alagang rabbit. So, yon. So, dapat alamin nyo, tingnan nyo kung sapat ba yung pagkain na binibigay nyo sa inyong alagang rabbit. Pangalawa guys, biglaan kayong nagpalit ng pakain sa inyong alagang rabbit. So, eto, naranasan ko to. Ganto kasi yan. Before, nung ako ay may budget, tapos busy, ang ginagawa ko, ang pakain ko sa mga alaga kong rabbit ay puro pellets. Then, dumating yung time na, as in, wala na akong <laughs> budget. Ayan, so naubusan ako ng budget. Tapos, uh, may time naman tayo. Ang ginawa ko, Kung dati puro pellets, ang ginawa ko naman siya, purong damo ang ginawa ko. So, ang nangyari doon is nabigla yung alaga kong mga rabbit. So, yun, napansin ko nung pagkarga ko sa kanila, gumaan yung timbang ng rabbit. So, maaaring ganun din yung reason. Kasi nga, ah, hindi pala dapat, hindi dapat tayo nagpapalit-palit ng diet. Kung ano yung nakasanayan, hindi siya pwedeng biglain. So, halimbawa rin doon yung pellets. Kung halimbawa ang pinapakain nyo sa inyong alagang rabbit, Integra three, tapos biglaan kayong nagpalit ng basta-basta palit, hindi po yun pwede kasi maaari ding, ah, magkaroon ng problema. Kasi merong mga rabbit po na madaling mag-adapt sa changes ng inyong diet, pero merong mga rabbit na hindi agad nakaka-adjust. So, number three guys ay gastrointestinal disorders. So, ano naman to? Ito yung sa tiyan ng mga alaga nating rabbit, bituka, digestive system. So, halimbawa naman, pwedeng bloated yung inyong mga alagang rabbit. Pangalawa, pwedeng tinatae yung ating mga alagang rabbit. So, yon ay nagiging rason kung bakit biglaan po bumababa yung timbang ng alaga nating rabbit. Pang-apat, gusto kong isama kapag, ah, merong health problems yung ating mga alagang rabbit. So, ito ay madali nating makikita sa ating mga alagang rabbit. Kapag po sila ay, ah, merong nararamdaman, biglaan po silang tatamlay. Hindi po sila magkakakain. So, maaaring yung rabbit nyo nagkaroon na ng sipon, o kaya nahi-heat stroke. Eh, yan ay mga reasons kung bakit yung ating mga alagang rabbit ay hindi kakain ng pellets or kahit anong pagkain na i-offer mo sa kanila kasi nga meron po silang sakit na nararamdaman. So, idagdag ko rin na physical reasons kung bakit maaaring yung inyong alagang rabbit ay, ah, kaya pumayat kasi halimbawa naman kayo ay merong isinama sa kanyang rabbit. So, ang nangyari, yung diet niya is nahati or mas lamang kumain yung kasama niyang rabbit na nagko-cause ng stress doon sa isang rabbit na yon magiging reason kung bakit siya ay, ah, kakaunti yung makain, tatamlay siya, at papayat. Ayan. So, yun yung mga reasons kung bakit biglaang pumapayat yung iyong alagang rabbit. So, meron pang mga ibang reasons, pero ito yung mga pinakang-pinakang basic. So, at least alam mo na. Ayan. So, para maiwasan din natin kung bakit nga biglaan silang pumapayat. Kasi kahit ako, nararanasan ko rin po yan. So, yun, ah, advice ko, dahil yan naman ay nangyayari rin sa <laughs> akin. Ayan. So, maganda kung kaya nyong mag-provide ng vitamin sa inyong alagang rabbit. Kung kayo may kakayahan at kukonti lang naman yung inyong alagang rabbit, maganda mag-provide din po kayo ng vitamins. And then, syempre, wag natin silang gugutumin. Alam nyo na. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. And kung nakatulong, please do like and subscribe. And Mag-subscribe ka na basta. <laughs> So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.